Marami nagtatanong sa amin, paano kayo naliligo? Ang totoo, maraming paraan kung paano namin nagagawa ang bath solutions pag nagva-van life kami. Una at madalas namin gawin ay maligo sa pay-to-use na toilet and bath. 10 piso lang meron ka ng unlimited source of water.
Tapos na maligo, trabaho tayo ng konti, edit ng konti.
Isa ring solusyon namin ay sa mga campsites.
Hi fam, so papunta kami ng toilet, 10 piso, 5 piso, public restrooms, fresh and clean.
Toilet and bath hack din namin ito. Ilang beses na din kami nakaligo sa bahay ng kaibigan or kamag-anak.
Ay, salamat sa aking kaibigan na nagpatuloy sa atin rito sa kanyang bahay para makapag-freshen up tayo.
At isa sa mga pinakapaborito namin, ang all-natural ilog dip. Parte na ito ng adventure traveling through a mobile house. Pero dahil gusto natin maging fully livable na ang trike house, nakaisip ako ng paraan para malagyan natin ng indoor shower ang trike. Nakaka-excite na nakaka-intimidate ang proyekto, pero nagawa naman natin sa dulo. Samahan niyo ako, umpisa na natin.
What is good, fam? It's your boy Benjo. So today ang project natin ay shower! So maglalagay na tayo finally ng shower sa trike para hindi na tayo mahihirapan. Lalabas pa para mag-pay to use CR. Marami nagtatanong paano tayo naliligo. Pay to use na CR sa mga campsite, sa mga bahay ng kaibigan. Ngayon, I don't have to go out. Nasa loob na mismo shower natin.
Sinimulan ko ang proyekto sa pagtatanggal ng lumang flooring. Due na din ito for restoration after 1 year of van life. Binutasan ko yung sahig.
So ayan, butas na yung ating flooring. So dito natin ilalagay yung ating shower area. Dito naman sa part na ito yung kanyang toilet. So hindi na natin gagamitin doon sa cockpit area, yung sa labas ng trike.
Sinukat ko yung toilet if possible siya isama sa shower area.
Yan, parang medyo alanganin. So nung mababa siya, hindi ba tayo maaalangan sa mga hump?
Negative, alanganin yung ground clearance, so cancel yung toilet.
Mababa. Titingin ako ng tiles para sa flooring natin ng CR. Lipat tayo ng hardware kasi wala rito yung hinahanap natin. Kailangan kasi natin is yung granite para matibay. Kailangan natin ng hindi masyadong glossy. Kahit matte, okay na.
Wala din doon, so pangatlo ko na to.
Yan. Hopefully meron sila dito. Miss, may granite kayo na rough, matte. Okay, so may nabili tayo. <laughs> Success!
Nilatag ko ng stainless sheet. Nag-cut na rin ng tiles. Sinukat natin, sakto lang. Nag-cut din para sa floor drain. Nilagyan ko na ng silicone adhesive. Additional waterproofing na din kasi ito. Anyway, stainless yung napatungan yung metals, kaya no worry sa rusting.
Tapos na natin yung flooring ng CR. Paikot natin siya nilagyan ng silicone na adhesive para walang maglilik. So lahat ng seams meron niyang adhesive, meron siyang silicone.
Sinimulan ko na din i-prepare ang sahig para lapatan na ng insulation and flooring. Kailangan plastado na yung sahig para magawa na din yung cover para sa drop shower floor. Ito na yung support ng floor cover. Screw na din natin yung plywood.
Yan, ayos na.
Good morning, fam! So ngayon isi-set up na natin yung shower natin. Ito yung mga kailangan natin. Una, itong hose natin. Actually, ito recycle ko lang to. Kasi itong gamit natin na shower, in order ko sa Lazada, meron siyang kasama na water pump. Kaso lang, itong shower na to, rekta dapat sa tubig. Ganyan. Eh kaso yung aking water supply na andun sa harap. So hindi aabot yung hose ko papunta sa baba. Hose clamp para mahigpit. Hose mender para mapagkakabit ko yung dalawang hose. Water pump. Ang pinaka-challenge lang natin, yung motor nito, kung kaya niya bang humigop from doon sa harap ng trike, papunta rito sa baba, papagapangin natin pataas. Tara, simulan na natin.
Pinag-connect ko na yung mga hose. Pagkatapos, plinat na din natin linya ng tubig. Pinagapang natin sa ilalim papunta ng water source. Binutas ko yung takip ng galon para maipasok yung water pump. May suction cup na din kasama yung shower. And there we go, may linya na tayong tubig for shower. Para naman sa switch, nag-extend din tayo ng wire para malapit sa naliligo yung switch.
Okay, so ito na. Ito yung switch. Nakasaksak na to ron. Andito yung shower. So nag-extend tayo ng hose, nag-extend tayo ng wire. So subukan lang natin kung gagana siya. First try natin. Sana gumana ang ating DIY try. Oh. Wala. Di natin na i-on yung breaker. Ayan, in-on ko na yung breaker. Ayan na! <laughs> Ayan na! Alright! So meron na tayong shower. Ayan, so kinaya naman yung pump on, off, on, off.
At para naman sa last piece ng ating project, ang shower curtain. DIY lang ulit, gagawa ka ng curtain rod gamit ang PPR na tubo. Pinainitan ko yung tubo para mapormahan natin na kwadrado. Isasabit ko lang rito sa taas. Naglagay lang ako ng clamp niya para sa sabitan. Tapos nagpatahi ako ng shower curtain, di ako marunong eh. Waterproof yung tela from Lazada, very good quality. Tapos yung ilalim may pabigat para di hanginin. And there we have it, ready for actual use. Our DIY hidden indoor shower.